47 na makalipas ang alas 4 ng umaga, pitong wanted sa Bataan, kabilang ang top most wanted suspect, arestado sa isang araw na PNP operation. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Sa pinaigting na kampanya laban sa mga wanted, matagumpay na naaresto ng Bataan Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Martis A. Salvador, Provincial Director, ang pitong top most wanted at iba pang wanted person sa loob lamang ito ng isang araw na manhunt operation nitong September 3, 2025. Kabilang sa mga naaresto ang top 2 most wanted sa probinsya para sa kasong murder sa Orion, ang top 10 provincial most wanted person para sa qualified theft sa Orani at ang top 1 at top 2 municipal most wanted person para sa murder sa Limay. Naaresto rin ang top 1 municipal most wanted person para sa murder sa Mariveles. Bukod pa sa iba pang mga wanted na may kasong serious physical injury at malicious mischief. Nanindigan naman ang Bataan PNP na patuloy nitong tutugisin ang mga kriminal upang masiguro ang hustisya at kaligtasan ng publiko. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.